Huwebes ng gabi noong July twenty-six, natutulog na ang tatlong menor de edad na anak ni Mary Jane nang dumating ang trenta anyos niyang mister na si Berto. Laking gulat daw ni Mary Jane nang agad ilock ni Berto ang pinto sa kanilang bahay. Saka gamit ang bolo ay biglang pinagtataga ang magi-ina. Ang bunsong anak na tatlong taong gulang nakatakbo palabas para humingi ng tulong. Pero si Mary Jane at ang mga anak na edad pito at sampo napuruhan. Sa ulo at leeg kasi ang mga taga na tinamo nila. Naitakbo pa sila sa ospital pero ang dalawang bata hindi na naisalba. Naaresto naman agad ang sospek at nasa kustodiya na ng Iba P N P. Ayon kay Mary Jane, walang bisyo ang asawa bukod sa paninigarilyo. Pero aminado siyang sinasaktan siya ng sospek, ganun din ang mga bata. Noong twenty eighteen, anim na taon bago ang insidente, tinulungan ng D S W D si Mary Jane na malayo sa asawa dahil sa pananakit. Pero humingi raw ng tawad si Berto at nangakong magbabago na. Pero si Berto, balik din daw sa mga pananakit. Hindi na lang kasing dalas, gaya ng dati.
Maayos na po ang sasama namin.
Mm-hmm.
Saka po, hindi ko rin po in-expect na ganyan po yung ginawa niya sa amin.
Bagaman may mga tama sa ulo ang ina, kinakaya ni Mary Jane na tumayo para sa dalawang anak na pinaglalamayan. Nagkausap na rin daw silang muli ng kanyang asawa.
Umiyak siya, lumuluhod sa akin, parang ganon po. Tapat ko po, ma'am, hindi na po, ma'am eh. Ang hirap po kasi patawarin yung ganyan na dalawang buhay ang nawala. Nagdusa po siya. Hustisya po para sa mga anak ko gusto ko mangyari.
Para kay Mary Jane, nakaligtas man siya sa karahasan, habang buhay niya namang bibit-bitin ang masalimuot na sinapit sa kamay mismo ng kanyang asawa. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.